So, yan na ang ating ulam for today. Isda challenge tayo. Lahat tayo ngayong araw isda. Ayan, may kilawin ako tamban. Super simple. Hindi ako nakabili ng pipino. Wala ding mangga. So, may ano yan siya. Onion, tapos ginger, tapos sili, kalamansi. Wala din akong lemon. So, sawsawan natin sa isda. Ayan, napakaraming sili. Ayan, perfect ang pagkaluto ng ating inihaw. So, ano ba to siya? Parang samaral. Samaral ba to? Yung isda. Kita nyo? Hindi ko yan, hinayaan ko lang siya sa apoy. Hindi ko yan siya inano. So, super perfect yung pagkaluto. Tapos, may pritong isda tayo. Isda na naman. So, isda challenge tayo ngayong araw. Wala tayong ibang menu. Di pa dyan nagtatapos ang ating lato or sea grapes. So, ayan siya. O, diba? Kainan na, parang piyesta. Ito yung cravings ko for today. Gusto ko ng isda. Ayan, so isda challenge. Tapos may sabaw rin tayo. Tapos may sabaw tayo. Ito, sabaw lang kinuha ko. Yung isda na sa loob. Nilagay ko is malunggay. So, kompleto tayo ngayon.